Look, magluluto tayo ngayon itong crab and corn soup mix kasi malamig ang panahon. And I remember that my mom used to cook this a lot pag malamig ang panahon. <laughs> And sometimes just randomly pag bet niya lang siguro gumawa. So it really reminds me of home. So gagawa tayo ngayon. Ito yung gagawin natin. In a bowl, dissolve contents of the packet with 200 ml of cold water and then isi-set aside natin. So nailagay ko na siya dito and then we're just gonna put 200 ml na tubig, cold water. Ayan, 200. Ayan, 200.
Passports in hand, they then wait to be apprehended on the other side. This method of entry is often easier and quicker than obtaining an immigration visa and gives people time in the U.S. as they wait for the immigration.
I use this to mix, dissolve natin. 600 ml of water. I already poured yung ating na-dissolve na mix doon dito sa boiling water natin. And then, ihahalo-haluin lang natin siya until na mag-thicken yung sauce, or yung sauce tuloy, yung soup. Ayan. Na nga po, kumukulo na ang ating soup. Sabi ni Chris sa akin, sabi niya, hindi ko alam na may ganyan pala tayo. Sabi ko, I bought it the last time na pumunta tayo ng Asian store. Ayan. Isa lang naman yung binili ko. Sabi ko nga, dapat dinagdagan ko na. But anyway, that's okay. So, maglalagay na lang tayo ng egg. Tapos, meron din ako ditong hard-boiled egg. Add ko na lang yan dito. Ayan na, nakikinita ko na. Excited na ako. Sana magustuhan ni Colton. I don't know, hindi kasi siya mahilig. Si Chris hindi mahilig sa soup. So, I'm pretty sure hindi siya kakain ito. But hopefully, magustuhan ni Colton. Or at least, itry lang naman niya, di ba? Ayan. Ayan na po. Ready na siya. Right, this is the finished product. Tapos, nilagyan ko lang ng rice kasi meron pa naman akong rice dito. That's what it looks like. Sarap. And then Colton's here. Hi! He's also eating, so we're gonna eat. Say bye-bye, friend! <laughs>